Alyansa para sa Bagong Pilipinas umarangkada na. Sa naganap na proclamation rally doon sa Laoag City sa Ilocos Norte ay opisyal na nga na ipinakilala ni PBBM ang mga senatoriables ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Hayagang inendorso ni PBBM ang kanyang mga napiling senador para sa kanyang senatorial slate at hindi nga naiwasan ikumpara ito doon sa kanilang mga katunggali. Sinabi ng Pangulo na ang kanyang mga napiling kandidato para sa pagkasenador ay walang bahid ng korupsyon at subok na mga lingkod bayan. Ipinagmalaki din ng Pangulo na sa kanyang senatorial lineup lamang kumpleto ang bilang ng hanay ng mga senador na tatakbo para sa May 2025 midterm election. Panawagan ng Pangulo na huwag iboto ang mga senador na sumusuporta sa mga pogo at patayan. Ang mga politikong involved sa mga pogo at mga korupsyon, lalong-lalo na ng panahon ng pandemya at ng tokhang. Kaya naman marami ang pumuri sa pahayag na ito ng ating Pangulo. Kaya't ang tanong ng ating Pangulo, gusto mo pa bang bumalik sa kadiliman ng tukhangan at ng korupsyon?